Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam niyo ba na sa kabila ng maraming eskandalo at alegasyon ng korupsyon sa ating bansa, iilan lamang ang mga opisyal na napaparusahan at nakukulong? Oo, mga kaibigan, habang patuloy ang ating pagtatanong kung bakit parang walang napaparusahan, may mga sistemang nakaugat sa ating lipunan at gobyerno na siyang pumipigil sa hustisya. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung mga sekretong dahilan kung bakit hindi nakukulong ang mga corrupt sa Pilipinas. Paalala, ang intensyon ng video na ito ay para magbigay impormasyon sa inyo at bigyang liwanag ang mga problema upang tayo ay makahanap ng solusyon. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung ano-ano ang mga sekreto na hindi alam ng karamihan ng mga Pinoy.
Pang-una sa ating listahan, ang culture of impunity o kultura ng walang pakundangan. Ang isa sa pinakamalalim na dahilan ay ang kultura ng impunity sa ating bansa. Ito ay ang paniniwala na ang mga makapangyarihan at may koneksyon ay maaaring gumawa ng krimen nang walang takot sa parusa. Ang kultura na ito ay nagsimula pa noong panahon ng mga Kastila at patuloy na umiiral hanggang ngayon. Kapag nakikita ng mga tao na ang mga corrupt ay malayang nakakagala at nagpapakasarap sa kanilang yaman, nawawala ng tiwala ang publiko sa sistema ng hustisya. Ang kawalan ng pag-asa at takot na magreklamo ay nagpapatibay sa siklo ng impunity. Hangga't naniniwala ang mga corrupt na sila ay hindi mahuhuli o mapaparusahan, patuloy lang sila sa kanilang mga gawain.
Pangalawa sa ating listahan, mahina at mabagal na sistema ng hustisya. Ang ating sistema ng hustisya ay kilala sa pagiging mabagal at puno ng mga teknikalidad. Ang isang kaso ng korupsyon ay maaaring tumagal ng sampung taon o higit pa bago mahatulan. Sa kahabaan ng proseso, ang mga ebidensya ay maaaring mawala. Ang mga testigo ay maaaring matakot o magbago ng isip at ang publiko ay maaaring makalimot. Ang mga legal na pamamaraan tulad ng mga petition, appeal, at motion ay maaaring gamitin ng mga mayayamang akusado upang patagalin ang paglilitis. Ang kawalan ng mga espesyal na korte na nakatuon lamang sa mga kasong korupsyon ay nagpapalala pa sa problema. Ang mabagal na pag-usad ng kaso ay nangangahulugan ng de facto na kalayaan para sa mga akusado.
Pangatlo sa ating listahan, politikang interes at proteksyon mula sa mataas na opisyal.
Ang korupsyon ay kadalasang may koneksyon sa politika. Ang mga akusadong opisyal ay maaring may malakas na mga kakampi sa gobyerno na nagbibigay sa kanila ng proteksyon. Ang mga ugnayang pampulitika at utang na loob ay maaring maging dahilan upang pigilan ang pag-usad ng imbestigasyon o paglilitis. May mga kaso kung saan ang mga nasasangkot sa malalaking iskandalo ay nagiging mga appointee pa rin sa ibang mga ahensya. Ang sistema ng patronage o pagtulong sa mga kaalyado ay isang malaking sagabal sa pagpapatupad ng batas. Hanggat may mga makapangyarihang figure na handang protektahan ang mga corrupt, mahihirapan silang maparusahan.
Pang-apat sa ating listahan ay kakulangan ng political will at tunay na liderato. Ang political will o ang determinasyon ng mga namumuno na labanan ang korupsyon ay madalas na kulang o pakitang tao lamang. Bagaman may mga programa at slogan laban sa korupsyon, ang tunay na aksyon ay madalas na mahina. Ang mga lider ay maaaring takot na galitin ng kanilang mga kaalyado o mawalan ng suporta pangpolitika. May mga pagkakataon na ang paglaban sa korupsyon ay ginagamit lamang bilang tool upang siraan ang mga kalaban sa politika. Ang kawalan ng pare-parehong pagpapatupad ng batas para sa lahat, anuman ang kanilang katayuan sa lipunan, ay nagpapakita ng kakulangan ng tunay na liderato sa pagpapaigting ng anti-corruption efforts.
Baka naman po, palike lang po dito sa video at subscribe. Okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, komplikadong proseso ng pag-iimbestiga at pag-uusig. Ang pagbuo ng isang solidong kaso laban sa mga corrupt ay nangangailangan ng malalim at malawakang imbestigasyon. Ang mga ahensya tulad ng Ombudsman at C O A ay kailangan ng sapat na resources at kapangyarihan upang mag-imbestiga. Ang proseso ng pag-ipon ng ebidensya, paghanap ng testigo at pagsusuri ng dokumento ay maaaring abutin ng maraming taon. Ang mga corrupt ay may access sa mga magagaling na abogado na kayang baluktutin ang batas. Ang burden of proof ay nasa prosecution na nangangahulugang kailangang patunayang ng lampas sa reasonable doubt ang pagkakasala. Ang komplikadong prosesong ito ay madalas na nagiging hadlang sa mabilis na pag-usig.
Pang-anim sa ating listahan, plunder law at mataas na standard ng patunay. Ang Anti-Plunder Law o Republic Act number seventy eighty ay nangangailangan na patunayan na ang ninakaw na halaga ay umabot sa fifty milyong piso o higit pa.
Ang batas na ito ay may mahigpit na requirements at mataas na standard ng patunay. Dapat ay mapatunayan na ang akusado ay kumita ng malaking halaga sa pamamagitan ng isang kombinasyon o serye ng mga kriminal na gawain. Ang pagtukoy at pagpapakita ng eksaktong halaga at transaksyon ay isang hamon para sa mga prosecutor. Ang batas na ito, bagaman makapangyarihan, ay bihirang magamit ng epektibo dahil sa mga teknikalidad at kahinaan sa pagpapatupad.
Pangpito sa ating listahan, takot at panganib sa mga whistleblowers at testigo. Ang mga whistleblowers at testigo ay mahalaga sa pagpapabagsak ng mga kaso ng korupsyon. Ngunit ang pagiging testigo laban sa mga makapangyarihan ay nagdudulot ng malaking panganib sa kanilang buhay at seguridad. Marami ang natatakot na magsalita dahil sa banta sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya. Ang sistema ng Witness Protection Program ay may mga limitasyon at hindi laging kayang magbigay ng sapat na proteksyon. Ang kawalan ng sapat na insentibo at suporta para sa mga whistleblowers ay nagpapahirap sa pag-engganyo sa mga may impormasyon na magsalita. Ang takot ang isa sa mga pinakamalaking hadlang sa paglalantad ng katotohanan.
Pangwalo sa ating listahan, kahirapan at kawalan ng edukasyon ng mga mamamayan. Ang kahirapan at kawalan ng edukasyon ay nag-aambag sa patuloy na pag-iiral ng korupsyon. Ang mga mahihirap na mamamayan ay mas nagfo-focus sa pang-araw-araw na pangangailangan kaysa sa mga isyung pambansa. Ang kawalan ng akses sa impormasyon at kaalaman tungkol sa kanilang mga karapatan ay nagpapahina sa kanilang kakayahan na magdemanda ng pananagutan. Ang ilan ay maaaring tumanggap ng mga pabor o maliit na halaga bilang kapalit ng kanilang suporta sa mga kurap na opisyal. Hangga't maraming Pilipino ang nabubuhay sa kahirapan at kulang sa edukasyon, magpapatuloy ang cycle ng korupsyon. Pangsyam sa ating listahan, media at disinformation na nagpapalabo sa katotohanan. Bagaman malaya ang media sa Pilipinas, may mga pagkakataon na ito'y ginagamit upang itaboy ang atensyon ng publiko o lumikha ng diversion. Ang mga fake news at disinformation campaigns ay maaaring magpalabo sa katotohanan at linlangin ng publiko. Ang mga iskandalo ng korupsyon ay maaaring takpan ng iba pang mga issue o kontrobersya. Ang pagmamay-ari ng media ng ilang pamilya o negosyante ay maaaring makaapekto sa paraan ng pag-uulat ng mga balita. Ang kakulangan ng malalim at investigative journalism sa ilang outlets ay nagpapahina sa paglalantad ng korupsyon.
At ang pangsampo sa ating listahan, kawalan ng suporta at pagkilos ng bayan.
Sa huli, ang kawalan ng sustenido at sama-samang pagkilos ng bayan ay isang malaking dahilan kung bakit hindi napipigilan ang korupsyon. Marami sa atin ang nagagalit at naiinis, ngunit iilan lamang ang handang kumilos at manindigan. Ang pagiging apathetic o pagsasawalang bahala ay nagpapahintulot sa korupsyon na magpatuloy. Ang kawalan ng pagkakaisa at organized na pagtutol ay nagbibigay daan sa mga korap na magpatuloy sa kanilang gawain. Ang pagbabago ay nangangailangan ng aktibong partisipasyon ng bawat mamamayan, hindi lamang ng iilang grupo o individual.
Mga kaalaman na hinog. Ang korupsyon ay isang malalim at komplikadong problema na nangangailangan ng holistic na solusyon. Ngunit hindi ito nangangahulugan na tayo ay dapat manghina. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga ugat na dahilan ng problema, maaari tayong magsimula ng pagbabago. Ang pagboto ng matalino, pagpapanatili ng kamalayan, at pagsuporta sa mga transparent at accountable na pamamahala ay ilan lamang sa mga hakbang na maaari nating gawin. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging bahagi ng solusyon. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.